Ayan guys, ang lawak ng parking. Oh. Meron pang plano gagawin dito sa likod. So mga ilang pamilya na lang kinatitira dito, ma'am?
May mga nagdagdag na dyan, mga bago.
Bago din.
So six years ago, ito po yung itsura nito. Uh, puno pa to ng mga basura, tsaka mga damo dyan. So sa likod, dyan pa yung mga nakatira. Kasi hindi mo masyadong makikita eh, kasi parang uh, bundok yan. So ito po yung area ng Jose Diokno Boulevard. So katabi lang siya dyan ng Senate uh, Building.
So fast forward tayo, nagkaroon na dito ng project, uh, ginawan siya ng uh, parkingan. Ngayon, magtataka kayo, bakit may nagawa na kalsada dito pero walang mga sasakyan na dumadaan. Yan yung alamin natin. Ito kasi siya, naging uh, pasyalan na lang to ng mga tao sa mga nagbabike tsaka nagjogging kasi napakalawak at tsaka maganda yung uh, environment. Alright, uh, magandang umaga. Nandito na tayo sa Jose Diokno Boulevard, Pasay City. So itong lugar na to, sikat ito ng pwesto ni dating uh, Diwata Pares Overload. Dito yung uh, nagtrending yung uh, pagtitinda ng mga pares. Marami din mga iba nagtitinda dyan. Pero ngayon, ibang-iba na. Natanggal na yung mga uh, ibang vendors tsaka yung mga kwan din, mga nakatira dito, diba? Uh, naging ko na siya parkingan uh, dyan sa malapit sa Senate Building. Grabe pala oh. Ito yung nagkaroon ng clearing. Tapos uh, pinata ko na siya ngayon na parkingan. So, malaki na yung pagbabago. Ito na lang kalsada, hindi pa siya nabuksan sa publiko. Kalsada na to, ginagawa siyang ngayon jogging ang area. Pasyalan to. Yan, oh. So dito yung dating pwesto ng Diwata, yung sikat na parisan. Oh, ito siya ngayon, no? Natambakan na rin pala to ng mga lupa. So patag na rin siya. At uh, dito naman ay uh, parkingan na pala to nagawa. Oh. Ganda kasi ito dati parang bundok yan dyan. Damo. So, maganda kasi ngayon na na-develop na. Ayan. Grabe, ang laki pala oh. Ito kasi kabayan, kwanto, marami din mga street dwellers ang nakatira dito dati. Ayun oh, meron na nga. So mara, kwanto, malaki yung kwan. Maraming uh, parking slots. So meron na rin siyang uh, la, uh, kwanto, parang solar lampos. Ayun guys, ang lawak ng parking oh.
So future development dito sa Pasay City. Eh, so ito kasing kalsada simula sa Jose Diokno papuntang Kwanto di Estado. Doon malapit sa Dampa Seafood, yung sikat na kan, uh, palutuan. Yan. Dati kasi kabayan nito, puno ng mga vendors dati dyan. Ah, dito yung nauso yung Diwata Pares Overload. Yan, da, halos uh, puno yung pila. Isa nga, nagkakata-traffic na dyan eh. Dahil sa dami ng mga customer. Alam ko meron pa mga iba ito natitira dyan eh. Ganda, na-develop na. So pansin ko lang dito sa kalsada kabayan, parang hindi siya pantay. Tingnan mo. Oh. Parang ito yata yung nasabi nilang concern, kaya daw hindi pa nabubuksan to. Ito yung kan. Ito yung Liberty Channel. Ayan. Ating parang bundok sir, no? Dito.
Opo sir, opo.
Mm. Sa may mga natamaan na kan dyan sir?
Yung
Mga bahay, kubol-kubol yung ganun. Meron naman.
May marami, kaso wala na, wala na, okey na.
Ah, marami din. Saan sila nalipat ngayon sir?
Wala na sir, diyan sa mga tabi-tabi.
Dito yung ikon dati sir na, Diwata na.
Op opo, yun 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 doon na, pero may may diwata pa rin sa gabi.
Ah, may parisan dito gabi.
Opo.
Hmm. So simula nang binuksan tong parkingan, tinalang yung kan dyan, o marami, marami, marami pa rin.
Wala na, halos konti talagang ano lang, yung mga naghahanap buhay na lang talaga.
Konti na lang, no? Di, parkingan to sir para sa Senate.
Opo, sa sa
Ah, mukhang wala pang ginagawa dito pero may mga truck na dumadaan dyan, no? Tingnan natin na. Ito may mga natitira pang kan, mga bahay dito. So mas maganda na yung kan nito ngayon. Yan, so meron pa natitira. Halos lahat ng mga nakatira dito, kilala yun si Diwata. Kasi dito na nga galing yan eh. Meron mga ilan. Pero ito, nagkaroon ng dredging. Siguro mga ilang taon na nakalipas ito sa Liberty Channel. So kung siya ngayon, malalim mo. Para, maka, para diretso yung flow ng tubig papunta sa Manila Bay. Ah, meron pala mga iba, ilan natitira dito.
Ay, oo, dito sa taas pala, oh.
Hmm.
Ano daw, gawin daw Senado, ano, parkingan yata ng Senado.
Ah, so meron pang plano gagawin dito sa likod?
Hindi ko lang alam, basta yun ang ano ko, gawin daw ng parkingan daw ng Senado to.
Ah.
Mayroon pa siguro kay inaano ni, tinatambakan nila ulit, inaayos, inaano nila yung lupa eh.
Hmm. Ito mga lupa ma'am, galing sa kabila to ma'am, di ba?
Oo, dyan na sa dulo, inano rito, tinambak.
Inamo lang no. Oh.
Kasi pinatag na doon, patag na yung ano doon, lupa doon sa ano.
So ngayon mapatuloy pa rin yung pagtambak dito?
Oo, araw-araw.
So mga ilang pamilya na lang kinatitira dito ma'am?
Ay, may mga nagdagdag na dyan, mga bago. Oh.
Bago din. Pero dito ma'am, wala pang relocation na gagawin dito?
Wala, hindi ko pa alam anong ano dito. Hindi ko alam kung anong ano, basta na ano, inaano nila, inaayos nila yung
Sila ma'am kabayan, sila yung mga sinaw, mga kanto, mga matagal na nakatira. Ilang taon na kayo dito ma'am?
Tagal na ako rito, two thousand twelve.
two thousand twelve pa. So more than a ten years na.
Oo, nag-Yolanda na nga, two thousand thirteen.
Yolanda, anong bagyo ma'am? Inabutan ba ito dito?
two thousand thirteen, alam ko Yolanda, two thousand thirteen. Dito na kami noon.
Hmm. Binabaha ba itong lugar dito ma'am?
Oo, nung, nung bagyo dyan, oh, di ba bababa pa yan dyan? Napuno ng tubig yan dyan.
Hmm. Yeah, so dito lang. So dati ma'am, ang pwesto nyo nasa gitna kayo o dito na talaga?
Oo, tataas kami noon. Nagdada, nag, ano, nagtatambak yan dyan, dala na kami nangangalakal.
Ah, so nung simula ang tinambakan ma'am, ah, nalipat na kayo dito?
Tinatambakan. Oo, andito na kami noon. Umpisa pa lang ng tambak nito, andito na kami noon.
Hmm.
Dimuli sila, hindi naman kami umaalis. Wala rin sila magawa.
Ah, so nung nagkaroon demolition ma'am, ah, kuha na lang, lumipat na lang kayo dito?
Oo, nung tatambakan na yan.
Ah, dito sa gilid.
Pero may mga kasama pa kami doon sa taas, oh.
Ah, may meron pa dyan sa taas ma'am.
Oo, doon sa damuhan, mayroon kami mga kasama pa doon. Doon pa sila.
Hmm.
Kami ang iba kami dito kami.
Mukhang, mukhang mahirap na akyatan dito ma'am. Sa kabila kayo dadaan no?
Hindi dyan, oh.
Ah, dito pwede.
Oo, dyan. O kaya doon sa dulo, oh, may daanan pa, pasok pa akyat dyan.
Ah, oh, sa dulo. Oo. Ayan no.
Doon, maguruganda dumaan doon.
So yun ang abangan natin kung ano pang gagawin dito nga development no. So itong kalsada lang, uh, kan talaga. Siya nabuksan, malaki din sana to kasi malayo yung ikutin. Pupunta kayo dyan may Diosdado, pag galing kay Jose Diokno. Doon pa iikot yan. So pupuntahan natin ngayon itong bagong pwesto ng Diwata Pares Overload. So bukod sa parisan, meron na rin mga bagong menu doon na pwede niyong pagpilian. Yan. So kung na rin no, uh, malaki na rin yung progress pala yung sa ginagawang new Senate building. Doon malapit sa Taguig yun. Ah, puno pa rin no. Ay pa rin uh, customer. Dati halos yung pila dito maabot sa labas.
Dito na pala yung pwesto ngayon kabayan, no? Maraming truck dito ah.
Duty galing trabaho.
Oo. Kaya kabayan, no, mas marami ng menu dito. Barbecue, ito meron na silang mga gulay, pork, yan.